Wrong pin, grabe naman. Napakalayo tapos wrong pin. Kamot talaga sa ulo. Grabe. Ah. Kamot sa ulo. Wrong pin.
Grabe, wrong pin kasi sobrang layo. Tingnan nyo. 27 minutes, oh. Grabe, sobrang tagal yan. Layo, 13 kilometers. Ayan, kita nyo. Ganito kalayo.
So ayun guys, pinasukan tayo ng Grab Express. Ayun oh, nakita nyo. 141 yung pair, tapos 19 James. Grab siya. So nakapagtataka kasi sobrang layo, 141. Kaya ginawa ko, tinawagan ko muna si customer. Ayan, buti na lang ka ako, tinawagan ko muna. Hindi ko muna sinundan yung maps nito. Kasi sobrang layo. Kita nyo, tingnan natin ha. Tingnan nyo. Ayan oh. Ayan, 13 kilometers. Grabe, sobrang layo niyan. Kaya sabi ko wala, nakapagtataka nito, sobrang layo. Samantalang in order nito ay McDonald's lang. Diba? Imposibleng walang McDonald's dun sa may bandang Marikina. Ayan oh. Apitong, sa may Apitong. Ayan, sobrang layo nito. Kaya sabi ko, tawagan natin. Buti na lang kako, na-confirm natin na yung delivery nito ay nasa malapit lang. Ayan. Grabe, kinabahan ako mga idol. Ayan oh. So dito sana yung daan natin. Pasumulong, tapos Olilla Road. Ayan oh. Di ba sobrang, sobrang layo? Isipin nyo, 27 minutes and 13 kilometers. Grabe, sobrang layo, di ba? Sabi ko parang gusto kong i-cancel to ah. Kaya ginawa natin. So tinawagan natin. Ay, buti na lang ka ako. Buti na lang tayo. So pag maka-experience kayo ng ganito, Grab Express, tapos nakita nyo sobrang layo. So pinakamabuting gawin, tawagan nyo muna yung customer natin para siguradong sure ball yung pupuntahan natin. Diba? Buti na lang ako tinawagan ko. Kasi nakapagtataka kasi McDonald's lang tapos ganun kalayo eh. Okay? So, ayun lang mga idol, yun yung tips ko sa inyo para iwas abala tayo. Kasi panigurado pag hindi natin tawagan tapos susundin lang natin yung ano dito, yung pin location sa book order. Nako, panigurado magkakamot tayo pagdating natin sa drop off area kasi sobrang layo yan, no. Ayan. So na-encounter ko na rin kasi ito dati, yung sinundan ko yung maps. Tapos pagdating ko dun sa drop off area, hindi pala dun. Kaya sabi ko, ayan. Tapos ngayon pinasukan na ulit ng Grab Express. Sabi ko, mas mabuti na yung tawagan natin para sigurado tayo sa pupuntahan natin. So ayun lang mga paps. Ayan.
Ganito yung gagawin nyo ha, pag pinasukan kayo ng Grab Express. Kasi kadalasan sa Express, wrong pin talaga. So ayun lang, ride safe. Grabe. <laughs> Buti na lang kako.
Ayan mga paps, oh, kung sinundan natin yung mapa, grabe, wrong pin kasi sobrang layo. Tingnan nyo. 27 minutes, oh, grabe, sobrang tagal yan, layo, 13 kilometers. Ayan, kita nyo, ganito kalayo. Kaya para mapabuti tayo sa pupuntahan natin, so tawagan muna natin yung CS natin para sure tayo sa pupuntahan natin. Biruin nyo, napakalayo yan, oh. Grabe. Ayan, oh, maglalakbay ka yan sa nabaliwala lang, di ba? Oh, grabe, napakalayo. Oh. 13 kilometers, grabe, sobrang layo talaga. Ayan, Marikina, oh. Sampagnat Avenue. Tapos dito sa Fatima, pinaka-last drop off natin dun. Di ba? Biruin nyo yun, napakalayo. Kaya talagang para mapabuti tayo sa pupuntahan natin, pag once na pinasukan tayo ng express, tawagan natin yung customer natin. So, ayun mga paps. Ayan, sana may matutunan kayo sa ano natin ngayon, video na to. <clears throat> Pakishare na rin to mga paps ha, para magiging aware din yung mga kaibigan natin pag once na pinasukan kayo ng Grab Express. Ayan, grabe. Buti na lang ako. Thank you Lord. Buti tama yung ginawa ko, tawagan muna natin. Kasi magtataka ka rin talaga, McDonald's lang tapos napakalayo. Di ba? Posibleng walang mas malapit na merchant doon. <clears throat> Tapos yung in-order niya ni sir nasa 100 plus lang. Di ba? Tapos may ano pa to, may drinks. Di ba? Ay! May daanan ba dito? Wala no?
Wala na, kabila.
Kabila pala. Sige. So ayun, kita nyo mga idol, mga ma'am sir. Napakalapit lang ng delivery natin. Tapos umaambon na. Ayan. Wala pang 3 minutes, narito na tayo. Biruin nyo yun. Di ba? 13 kilometers, tapos 27 minutes ang biyahe natin. Kung sinundan natin yung tawag dito, yung mapa na yun, yung ano na yun, pin location na yun. Kadalasan kasi talaga sa express na yan ay wrong pin. Kaya maraming kumakamot dyan. Ako, napakamot talaga ako dyan palagi dati yung hindi ko pa na kabisado. <clears throat> So, ganoon naman talaga. Kailangan may pinagdadaanan ka. Kailangan madaanan mo bago mo matutunan. So, ito na yon. Aha, nandito na tayo. 14. Ito, 14. 14. 14. 14.
Ito, 4, 420. Ayan, puro pala signal yun. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 12. Ito. Ito, ito, ito. Ito, yes, got it. Ayan, doorbell tayo mga sir. Grab food! Ayun lang. Hi sir, good evening ma'am. Grab food po. Ay.
Baka yung balya.
Buti na lang kako sir, tinawagan ko kayo. Kasi wrong pin eh. Oh, papuntang Marikina. <laughs> Opo, ito po. Kaya sabi ko, McDonald's lang ganito karami tapos Marikina ang hatid. Opo, yung ano. Kadalasan kasi sa express wrong pin eh.
Kaya dapat talaga
Kaya kailangan tawag. Ay, wait lang sir. 219 lang sir. 220. Oh, 220 lang po.
Abas. Ang 10 lang ata sobra.
Ay, thank you sir. Ayan, God bless po. <laughs> Thank you sir. Oh, di ba? Kaya kailangan tawagan muna natin yung customer natin bago tayo mag-deliver. Pag mga ganitong express, ayan. <clears throat> Di ba? Biruin nyo yun. 27 minutes yung biyahe natin. Tapos napakalayo. Tapos aabutan tayo ng ulan. Nako, grabe. Talagang mapapakamot tayo sa ulo pag ganun yung sistemang maranasan natin. Grabe, kamot talaga sa ulo. Layo ba naman eh. Tapos wrong pin pa. Thank you. Ayan. Wrong pin, grabe naman. Napakalayo tapos wrong pin. Kamot talaga sa ulo. Grabe. Ah. Kamot sa ulo. Wrong pin.